Magandang umaga po at uh, narito po tayo ngayon sa airport. At para sunduin po yung Sir Paul, kasama ko si Unji T V. Dadating po kasi yung sina Russell at si Judian. At uh, abangan nga po natin. Yan, at uh, dumating na nga po sina Sir Paul.
Gilid ka na dito.
Ito mga gilid ngayon dyan. Oh.
So, may lalabas dyan.
Wala na.
Ito, so.
Ayan.
Ayun, doon sa unahan. Baka... Saan kaya sila? Wala eh.
So, dito ba?
Oo. Kaya doon, doon na tayo sa unahan nito, kuya. Baka meron.
Ayun, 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 ayun.
Ano natin doon? Diyan sa unahan nito. Annyeong.
Nakatayo pala si Madam Blanc.
Oh.
Kasama, kasama niyo, Madam. Wala. Ha? Kasama, kasama niyo. Wala. Ayan mo na.
Annyeong.
Tayo.
<laughs> Annyeong. Hi, madam.
Hello!
How are you today? How's your flight?
Okay naman, natulog ako.
<laughs> Tulog ako.
Pagising ko, tupag na kami.
Bakit kayo lang, Madam?
Nabudol kami.
<laughs> Budol ka.
Nabudol kami sa immigration.
Hindi pala pwede sila.
Hindi pwede. Kawawa yung mga bata.
Ay, sino maghati doon?
Ah.
For the go.
Oh, nakarating si Madam Yula.
Ang ganda ng bahay niya, nila.
Hala, hindi nasundo si ano, si ang nasundo kala ko si Nanay Lorna.
Oh, akala ko nga darating eh.
Nagka-problema po.
Nagpurnada eh, may ano, may emergency.
Emergency si Nanay Lorna. Kasama niyo na ano?
Tapos yung mga bata, Madam, ano nangyari sa mga
Kasama na namin siya.
Asa mga bata?
bata?
Wala, eh, hindi rin nasama kasi nga wala sila Nanay Lorna. Walang guardian.
Ah, gano'n na lang. Walang guard. Bali si Nanay Lorna sana pala.
Oh, hindi rin pinayagan.
Dapat siya ang ano. Kasi mga pamangkin naman niya yung mga bata.
Mm.
Ay, sayang. Si next time, oo, permi.
Kailangan ko
Mm.
alis na may kasamang adult.
Hindi na sana, ano, hindi na sana.
Ganda rin ng ano niya eh.
Hmm. Ha?
Na?
Yan, bagong gising lang ho si Numay. Kami nakasundo na sa airport. Nandiyan yung tatlo.
Parang plywood.
Ito, may cover siya.
Parang plywood lang na nilalagay.
Good morning.
Na?
Nasaan sila?
Ayan.
Ayun si Madam. Gusto kay Madam. Ah, nag-release na?
Sa si Ninita, hindi ko nakita si Ninita.
Ginagawa ko. Oh, ayan na.
Mm, yan, si Madam.
Kagigising lang. Kagigising lang nila.
Kailan ba ililibing si ano, ma'am?
Paliwanag mo nga, Madam.
Ate mo?
Bukas na.
Bukas?
Madam, pwede paliwanag mo bakit hindi nakarating sila? Hmm.
Hindi sila nakarating kasi wala si Nanay Lorna.
Sama niya.
Oh.
Ah.
Pag wala si Nanay Lorna, hindi pwedeng isama yung mga bata. Kasi walang
Mm. Guardian.
Walang guardian.
guardian, walang adult. Kasi ba, ano pa sila eh, minor.
Oo. Di ba ang hirap naman pag ano, gano'n mangyari.
So, hindi namin anticipate na ma- mangyari yun, na wala sila Nanay Lorna.
Hmm?
Kasi may tickets, pag ticket nila, kasama sila ang tatlo.
Hmm.
Pwede parang, oo, yung nagka-emergency.
Nagka-emergency si Nanay Lorna.
So parang hindi, parang ayaw ng parang, hmm.
Mm. Nasa sasakyan na kayo, yun, no?
Totoo.
Oo.
Nag-taxi na nga lang kami ni Mia. Bumaba na lang kami doon para ibalik si Nanay Lorna sa sa ano, taxi na lang kami papuntang bundok.
Ah, magta nagtaka nga ako paano kaya ako ibinalik si Nanay Lorna.
Bumaba na lang kami, nag-taxi na lang kami. Tapos sila Paul bumalik ulit sa bundok, sa kanila.
Kasi na lang kayo. Ay, ang layo pa, ano, ilang oras.
Layo. Gabi na, alas nuwebe na si Paul nakauwi. Ng gabi.
Okay lang kasi inyo, Ninita. Siyempre,
Sa ano na lang, sa
Oo,
gusto naman nila.
bakasyon na lang.
oo, intindihin mo si si nanay at emergency kailangan, mas kailangan siya doon ng ate mo kaysa iyo.
O sa bakasyon na lang daw. Oo.
Ikaw naman, andito lang naman. Next time,
May ano pala yun? Parang leukemia.
Magandang umaga po at uh, ayun, kararating lang namin, kasama ko si Sir Paul, uh, si Unjay T V, gano'n si Madam Yula. Bali po, kararating lang namin dito. At nakakalungkot po, hindi nila kasama yung uh, inaasahan namin ni na Maylin at Nita na darating dito. Hi, ma'am.
Hello?
Ito yung dalawa, ina hinahanap nila si ano, ano pangalan nun? Si Judy Ann. Hinahanap daw nila si Judy Ann. Sino?
Si Russell.
Russell. At saka daw may, may Mia daw.
Oh, si Mia nga eh, kinarsi bumalik.
Si Mia, bumalik daw.
Bumalik.
Mia.
Kasi nag-
Tatlo pala daw yon. Kasi gawa nung, kaya hindi natuloy, gawa doon kay Nanay Lorna, hindi nila kasama. Pag walang nag-guide.
Mia.
Mm-hmm.
Mia.
Okay lang ba sa inyo na hindi, hindi, hindi nakarating?
Apo.
Oo, kasi wala kasi si Nanay Lorna dahil nga may nangyari doon sa kay ate ni ni Nita, ano? Anet, okay lang ba sa'yo, Net?
Apo.
Kamusta ka naman ah?
Okay lang.
Okay ka na? Oo, oh, yan po. Mm. Ayan. Mm, at uh, ganon. Siguro sa susunod, sa bakasyon, sa susunod na bakasyon, ano? Uh, sa susunod na bakasyon, pupunta sila dito siguro.
Sunod na bakasyon, sunod na Pasko.
Ha?
Sunod na Pasko.
Hindi, sa bakasyon siguro.
Sunod na Pasko.
Malaman natin. Hmm, malay natin, biglang dumating.
Bakasyon di ba bakasyon kami dun sa amin. Tapos bakasyon din sila dito.
Oo.
Oh.
Ay, hindi. Gusto ko kasama kayo dito.
Nge, hindi na kami uwi doon.
Hmm.
Uuwi kayo. Siguro, susunod na bakasyon. Sama ulit sila, ano? Oh, magkikita, magkikita-kita kayo.
Kami na lang, kami na lang pupunta doon sunod bakasyon, sunod na Pasko.
Ah, kayo na lang pupunta doon sa inyo. Oh, sige, hindi mo niyo kami isasama ni Nia.
Kasama.
Pero si Nia, oh, sama natin eh. <laughs> Nalulungkot. <laughs> Nalulungkot ka ba, Nia? Pag hindi ka kasama?
Hindi daw sabi niya.
O, yan, nalulungkot ka ba pag hindi ka kasama? Ha?
Walay.
<laughs> Ah, yan. Kasama, siyempre sasama din tayo.
Sama kayo tatay.
Oo, kung isasama mo kami.
Sige.
Ha? Ikaw, Nita, isasama mo kami?
Apo. Pa.
Pag nagbakasyon tayo doon sa inyo? Hmm, ayan, sasama daw kami naman pagka nagbakasyon. Siyempre, gusto rin namin marating yung inyong lugar. Oo.
One year na gusto mo makapunta sa amin, hindi ka naman nakapunta.
Oo. Parang makapunta nga, eh, busy, tapos eh, nag, uh, madali rin lang kami, tapos nakabalik. Di na kayo, hindi kayo nagtagal doon. Bumalik din agad kayo.
Two months. Two months. Sabi.
Nakatumas ba kayo doon?
Two weeks.
Hmm, isasama siyempre, kasama si Nia, eh, si Nia, oh. <laughs> Nalulungkot agad si Nia. Ang tagal-tagal pa ng bakasyon. <laughs>
Ilang, ilang month pa yun. Eighteen. Eighteen.
Pupunta tayo kin...
Nine ata.
Siyempre, pupunta tayo doon kay Ninita. Sama natin siya. Ano, Net?
Ayaw naman ni Nini.
Kaming sama doon?
Gusto pa.
Oh, yan. Gusto rin. Kasi gusto rin namin makita si Nanay Lorna. Hmm, ayan, may kasama po kami. Ito po yung pamangkin namin.
Merry Christmas po sa inyong lahat!
Oh, ayan ah. At, ah, maraming maraming salamat po rin sa walang sawa niyong pagsubaybay sa aming YouTube channel, Tres Marias. Ganun po ang P B Team. At ayan, dito, dito nga po kami magpapasko ngayon. At sana po lagi niyo suportahan. Ay maraming salamat po. God bless po sa inyo.